Well, si- ako'y anak ng martial law. eleven years old na ako nung dineklara ang martial law.
Mm.
Halos twenty-five years old na ako nung natanggal na yung mga Marcos sa palasyo. So buong kabataan ko, ang karanasan ko ay walang kalayaan, walang demokrasya ang ating bayan.
Mm.
Nung nag-EDSA na tayo, akala ko never ever na mauulit yon. Akala ko okay na at uh, naprotektahan na natin yung ating demokrasya. Until of course, nung dumating yung huling administrasyon at araw-araw sila nag-E E J K, araw-araw nila inaatake ang ating kalayaan magsalita, inalis nila yung prangkisa ng A B S C B N, di ba? At lahat-lahat na pa ng iba na alam na natin. Ay doon ako ulit nagising. Sabi ko, hindi ako pwedeng tumahimik sa nakikita ko dahil yung ipinaglaban natin noon ay mawawala.
Mhm.
Everything we fought for and so many generations of Filipinos have been fighting for uh, is down the drain kung hindi rin natin, uh, kung walang titindig ngayon. At yun, yun yung dahilan kung, kung bakit kahit noon, nung time na yun, ang daming natatakot, ayaw magsalita.
Mm. Mm.
Sabi ko, hindi ko kayang tumahimik kahit alam ko may consequence yan. Uh, tatayo ako, titindig ako.
Mm. Mm.
And one of the reasons why ginawa ko yun ay dahil sa mga anak ko at uh, mga, sa mga uh, kabataang Pilipino. Hindi ko hindi ko gusto, ginugusto na mangyayari din sa kanila yung nangyari sa akin. At hindi ko rin uh, hindi ko rin ma, masikmura na yung magiging buhay nila ay buhay na walang kalayaan at buhay na walang demokrasya.
Mhm.
Kaya, you know, just the other day I came across this study na sabi nila by twenty fifty daw, the Philippines will be the youngest economy in the ASEAN region. And so napaisip ako, sabi ko, okay, kung ganun yan, dapat ngayon pa lang pinupush na ng pamahalaan natin ang youth agenda. How can we be productive in twenty fifty if we are not, kung hindi natin inaalagaan yung mga kabataan natin ngayon?
Mm.
Ano bang kailangan ng, ano bang youth agenda natin?
Mm.
Simple lang naman eh. Better education, better health, access to health, better jobs when they graduate, and better opportunities. Yun talaga yon. At um, siguro yun yung nasa likod kung bakit uh, push ako ng push sa human rights.
Mm. Mm. And and uh, yun naman po, kahit uh, sa kasalukuyan na ginagawa niyo sa trabaho niyo as human rights lawyer, uh, talagang nakikita naman po natin na ito ay ginagawa natin hindi lang para sa sarili natin dahil katulad nga ng sinabi ko, ang daming convenient ways para kumita, mabuhay ng komportable, no? And you've established na we're doing this hindi lang para sa sarili natin, kung hindi yung responsibilidad natin na mag-iiwan tayo ng maayos na pamahalaan, maayos na komunidad para sa mga anak natin. And you're already doing that. Ano po yung dahilan bakit kayo nag-decide pumasok sa politika? Dahil a few days ago, nag-oath na po kayo as member of Akbayan uh, Party. Why did you decide to, why, why are you joining politics?
You, you know, I've been fighting for justice inside the courtroom for more than thirty years. At kahit na ang dami ko na naging kliyente, iba-iba yan, estudyante, guro, magsasaka, manggagawa, mangingisda, katutubo, mga kababaihan, et cetera.
Mm-mm.
Ay, hin- nakita ko kasi na systemic na yung problema eh.
Mm-mm.
Na kung wala kang kapangyarihan, hindi mo mababago yung sistema, lalong-lalo na yung baluktot na sistema ng hustisya. Uh, example lang ha, simple lang na example ito. And I think as an economist, you would appreciate this. Lahat, we, lahat naman tayo nagrereklamo na sobrang bagal yung mga kaso, di ba, yung paglitis ng kaso.
Mm.
O, aabot yan ng dekada, pwedeng dalawampung taon yan bago matapos ang isang kaso. Pero bakit? Sabi ng iba, ah, kasi yung procedure daw ma- ma- mabagal, et cetera. Pero alam niyo yung totoong dahilan kung bakit? We have a perennial problem with vacancies. That's the real reason why ang bagal ng hustisya dito sa atin.
Mm.
Bakit ko sinasabi yon? twenty percent ng mga courts natin walang judge. One out of five courts bakante.
Mm-mm. Mm-mm.
For a long time, it used to be thirty-three percent. Dati, one-third yan na walang judge. Until a few years ago, nung inayos-ayos nila ng konti yung, yung, yung salary rates, medyo dumami na.
Mm-mm.
Pero twenty percent is still a lot.
Mm-mm.
thirty-four percent of our prosecutor positions ay bakante rin. So kung ang justice system natin ay ospital, kulang ka ng doktor, kulang ka ng nurse, araw-araw may bagong pasyente, talagang hindi ka makapag-dispensa ng mabilis na serbisyo. At yun yung sitwasyon.
Mm-mm.
Now, himayin pa natin yon. Bakit, mab-, bakit ang daming vacancy? Dahil sobrang naging politicized ang appointment process. Lahat ng mga gusto maging judge, lalo na justice ng higher court, nag-, nag-uunahan yan sa Malacanang. You can imagine all the thousands of papers of everyone who wants to be appointed going into the palace. Yung papel mo nasa ilalim, gusto mong mauna, ay syempre maghahanap ka ng political backer.
Mm-mm. So, Attorney Chel, ang nangyari po ba ngayon, lahat ng appointment ng lahat ng justice talagang sa Malacanang umaakyat pa to sa presidente?
At ganun yun.
Only the president has the power to appoint all judges, justices, and even prosecutors.
Ah. Mm-mm.
Among others, ha, kasi marami pa siyang ibang ina-appoint.
Okay.
So, so imagine, ha, that's, that's easily over a thousand, probably two thousand positions.
Yun nga po. Mm-mm. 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 So napakalawak talaga. Eh well, he's a president. So talagang halos lahat ng operasyon ng gobyerno, uh, may, may reach yan. So um, dahil sa ganyan, kaya po pala, kasi may, nagbag, may nakausap din akong abogado at yan yung sinasabi niya. Napakadami ng uh, load ng ating mga judges at ang dami rin pong mga bakanteng uh, posisyon nga daw po ng mga judges. Tapos, marami pa rin sa kanila ay nagiging biktima ng uh, karahasan, hindi po ba? Marami tayong mga judges ngayon at mga lawyers na uh, biktima ng extrajudicial killing.
Yes, um, the number is uh, over sixty plus na, mga maabot na yan. I'm not sure the exact um, figure, but it's, last I checked, it was around sixty-three or sixty-six.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, since we, we are on, on that topic na rin po, uh, can you give us a background kung ano yung nakikita niyong mga motibasyon dito sa killings ng ating mga abogado?
<clears throat> Iba-iba siya. Um, tingin ko yung, yung mga, yung kaso ng mga judge na nababaril ay o napapatay, uh, of course, case-to-case situation yan.
Mm-mm.
Minsan personal na bagay yon, minsan naman dahil may hawak sila na kaso na medyo mabigat, o kaya yung uh, involved ay um, sabihin na lang natin malakas at may connection.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung sa lawyers naman, iba-iba rin yon. May, may mga kaso ng mga napatay na dahil human rights defender sila, dahil environmental defender sila.
Mm-mm.
Yung iba naman, mas personal dahil may nakaaway sa kaso o natalo yung, yung natalo na sa kabilang panig, kaya nagalit at binalikan sila. So there, there are many different reasons.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang, ang nakakatakot lang ay ano eh, dumadami siya yung mga cases na gano'n at nagkakaroon ng impunity dahil sa mga nangyayaring kaso, bihira yung nahuhuli yung nasa likod ng, uh, uh, ng attack at uh, napaparusahan.
Yeah. Mm-mm. At hindi nga lang po yan sa mga abogado, no? Pati lalong-lalo na sa mga aktibista. Naalala ko kasi nabanggit yung mga environmental defenders, uh, kasama kasi tayo sa global hotspot, yung isa sa pinaka-dangerous place for environmental defenders. At uh, ito po kasi kadalasan ang mga tao i-dismiss lang yan. Ay, minalas siya eh, malaking tao yung kalaban niya, or minalas siya kasi uh, very uh, controversial yung kasong hinahawakan ng isang abogado, yung ganyan po. And I think it actually, ito ay mas reflection pa ng institutional problem natin sa Pilipinas dahil obligasyon, bahagi na naman ng mga karapatan yan na yung gobyerno ay pinoprotektahan tayo, responsibilidad nila ang peace and order at makahanap ng katarungan sa mga ganitong karahasan. Hindi po ba?
Mas malaking bagay talaga yung pananagutan, lalong-lalo na sa nangyaring war on drugs ng huling administrasyon na doon pa lang, ito ay galing sa Supreme Court na data ha, na nung una pa lang labing pitong buwan ng war on drugs ay twenty thousand three hundred twenty-two na Pilipino ang napatay.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
And it, it's medyo ironic and sad to say kasi ang number na yan ay galing, sabi ng Supreme Court, ito ay galing sa isang accomplishment report, year-end accomplishment report ng Office of the President.
Mm-mm.
I don't know how you can consider that an accomplishment at all.
Oh. Eh, was, is that a public document? I would love to read. <laughs> Gusto kong makita yung accomplishment report.
Well, I, I can share, yes. The, the resolution is a public document. It was issued by the court uh, en banc.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Uh, I think there are copies available online, but um, anyway.
Mm-mm. I, I will look for it.
I, oh.
Mm-mm, mm-mm. Ah, so ito po siguro uh, my last question to you. Binanggit niyo na na-experience niyo yung martial law. Medyo ta- marami pong tao ang nagsaya nung nagkaroon tayo ng nineteen eighty-six revolution dahil sa umaasa na magbabago ang sistema. Maraming tao ang nadidisillusion na parang wala namang nagbago nung EDSA Revolution, parehas pa rin. And I think you also mentioned na isa yan sa mga motibasyon niyo kung bakit patuloy niyo pa rin tinututukan, pinaglalaban ang usapin ng karapatang pangtao. And ngayon, the motivation to be very active in politics. Given the current context na nangyayari sa atin ngayon, may awayan ang team kasamaan at team kadiliman. Yung previous administration, ang laki po ng epekto nila sa quality ng institution natin, sa karapatan sa pamamahayag.
<laughs>
At sa mga Pilipino, uh, medyo mababaw pa po ang appreciation kung ano ba ang ibig sabihin ng mga ganitong karapatan, yung pagpoprotekta. Minsan madidinig natin sila, baka mas maganda kung magkaroon tayo ng gobyerno na dictatorial para madisiplina ang mga Pilipino. Ano po sa tingin nyo ang dapat natin gawin bilang mga Pilipino para naman mas maging maayos-ayos? Ang bigat ng tanong eh, no? Para <laughs> maging maayos-ayos ang lipunan, maging maayos-ayos ang gobyerno, at um, kapag magawa po natin to, parang ano po yung prognosis nyo sa atin, sa Pilipinas, sa gobyerno? Anong nakikita nyong future para sa ating bansa?
Si, simple lang sa tingin ko ang solusyon eh. It, it's, it, it's captured in two words, good governance.
Mm-hmm.
And, uh, but having said that, of course, electing leaders who practice good governance, yan talaga ang challenge. At uh, panawagan din natin sa lahat ng mga botante na sana ang piliin natin mga kandidato, yung talagang maglilingkod, hindi yung paglilingkuran, yung nakikinig, yung marunong magkonsulta, dahil wala naman isang tao lang na nakakalam ng lahat ng solusyon sa problema natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, consultation and um, listening are, to me, so vital for a leader.
Mm-mm.
And At uh, kung titingnan natin naman sa mata ng human rights ay kung hindi natin ibabahagi ang human rights sa mga polisiya natin, eh talagang tingin ko wala, hindi, never natin maaabot yung uh, quality of life na gusto natin para sa
Mm-mm. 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 Mm-mm.